Nagbukas na nga ang TLC Food Park dito sa Embo, Taguig City. Kaya agad namin pinuntahan ng mga tropa. Kabubukas pa lang pero ang dami ng mga taong nagsipuntahan dito. Karamihan nga eh mga estudyante dahil may malapit lang ding eskwelahan dito. Tapos nakita pa namin dito si LA Tenorio. Kaya sa mga kababayan nating mga Taguigeño, eh pumunta na kayo dito sa TLC Food Park dito sa Embo. Yung mga nagtitinda dito ng mga pagkain eh mga naka-food truck. Ang gaganda ng mga food truck dito guys at siguradong panalo rin ang mga pagkain na mai-offer nila sa inyo. At saka malinis at maaliwalas din dito. Kaya tara, let's go!
One, two, and three!
Panalangin at dedication.
Pogi! Masyadong pogi yun. Parang nangangarap akong ligawan sana ako nun. Maraming salamat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagagalak na tanggapin kayo sa unang araw ng pagbubukas ng ating TLC Food Park Embo. Nagagalak po ako sapagkat isa na namang programa na ang layunin po ay magkaroon ng venue para sa pagsasama-sama ng pamilya, magkakaibigan at ng komunidad. Today, dinededicate po natin sa Panginoon itong park na ito, 10 ng lahat ng mga participating food trucks.
Salamat po. <laughs> Boss, meron.
Ano? Libre yan?
Libre, tol.
Ay, libre!
Ayun o.
Birthday ni Kuya Alan.
Ensimada, ensimada ba gusto mo?
Birthday ng bahay sa Mata.
Birthday ni Kuya Alan.
Ah, birthday!
Ah, birthday pala.
Maligayang kaarawan. Gusto ko yung may cheese eh. Man, quality!
Quality talaga.
Lambot ng tinapay.
Grabe, sarap ng flavor. Spicy. Sarap.
Tol, orderan kita, tol, Chuckie Float.
Saan yun?
Ito, Chuckie Float.
Wow! Chuckie Float! Diba tol sa Jollibee, Coke Float.
Aha.
Sa McDo ay McFloat.
McFloat.
Dito, ano tawag dito?
Chuckie Float.
Chuckie Float. <laughs> Diba, lupit? Chuckie Float. Chuckie na Chuckie man. Bali maulan nga pala ngayon, kaya may panyo ko sa ulo.
Ma'am, yung mga vloggers natin sa Taguig.
Hi, thank you so much.
Hello po.
Hello po.
Nice to meet you.
Food vlogger po natin.
Ayan.
Hi, ma'am.
Actually,
Guys, kasama natin si Mayor Lani.
habang papalapit yung Christmas, more and more food entrepreneurs will be invited actually. Kasi yung sa kabilang side, oo, para
Diyan ka lang.
Maraming salamat po, ma'am.
madaming hello. Hello sa aking mga kababayan. Bukas na po ang ating TLC Food Park Embo. Inaanyayahan ko po kayong lahat na bisitahin po ang ating park dito sa Embo. Meron po tayong a total of 9 food trucks for now. Sana po ay suportahan po natin ang ating mga Pinoy food entrepreneurs. Sigurado po Sulit na sulit ang inyong pagpasyal dito. Isama niyo po ang inyong family members, mga kaibigan, at enjoy the park life.
Dito nga kami umorder ng mga kakainin namin at ang isa nga sa inorderan namin eh yung nagsiserve ng mga authentic dishes na galing pa sa iba't ibang parte ng Pinas. Guys, nandito nga pala kami sa may TLC Food Park <laughs> dito sa may Embo. Bale, umorder nga pala ako ng liempo dito sa may kusinero.
Yun oh.
Okay rin yung serving, no? Tinan mo, ang daming kanin, no?
Dami niyan, tol.
Diba? Mm. Mm. Yung sauce na ginamit, manamis-namis, no?
Oo, sarap niyan, tol.
Si KLA to, KLA. Go.
Bossing!
Bossing!
KBL!
Bossing, ano yan, bossing?
KBL Bossing.
Patingin ako, bossing. Uy!
Wow.
Sir, ano yan, sir?
Tiyula itum.
Sige po, palapag po ako dyan, sir. Patingin po ako, sir.
Yan po.
Uy! Boss, ayun yung tinatawag na Tiola Itum.
Tiola ito.
Kumbaga, ayan yung dish ng mga kapatid nating Tausug. Right?
Right.
Right.
Tiola itom.
Tiola Itum.
Sabaw muna.
Sabaw muna, pare.
Legit guys, ang comment ko dito, parang wala siyang masyadong yung mga chemical.
Yes.
Natural. Hindi, natural talaga siya yung, kumbaga yung lasa talaga ng laman.
Natural. Natural yung lasa.
Masarap to, may Red Horse.
Oy!
<laughs> Oy, tama.
Tama.
Tama. <laughs> Tausug dish, tama.
Oo.
Tiola Itum.
Tiola ito.
Ayan o. Konting laman lang man, ganito lang.
Sikat na pagkain ng mga
Tausug. Ayan. Anong karne kaya to? Parang may mga taba oh. Diba? Kaya tingin natin man. Sabaw muna.
sabaw.
Totoo nga yung sabi ni Boss Rocky. Walang halong mga ibang pampalasa. Yung parang nilagyan lang siya ng asin. Tapos yung parang natural lang talaga yung lasa. Di ba? Oo, oh, naman. Mm. Panalo.
Uy.
Guys, ito po yung pare.
Uy, pares.
Pares, tol.
Ito pares man, oh. Mang.
Wow.
Pag mga ganitong mga lagayan, matik may kanin sa ilalim yan eh. Init man, oh. You know?
Ano, may rice pala yun?
May fried rice sa ilalim man. Diba? Ngayon, titikman din natin to. Kung naghahanap naman kayo ng parisan dito, meron din yan dito. Ah, ito. Yan, oh, tikman natin yan. You know? Mang. Mm.
Man, manamis-namis. Sarap. Ito naman guys, yung Ilonggo dish. You know? Ilonggo dish nga pala to guys. Tapos ang tawag dito ay KBL. Kadyos, baka, at langka. Ito ating langka eh. Oh. Ayan oh.
Ayan lang kayan. Ayan karne.
Kuha tayo ng konti lang syempre. Yan, kuha lang tayo. Tikim na tayo, di ba? Kasi marami na rin tayo nakain. No, umuusok-usok pa man, no.
Bango.
Kanina pa yan. Ba, napanatili yung init. Maasim-asim siya guys, pero iba yung lasa niya sa mga typical na sinigang. Ayan. Maasim-asim siya. Kaya kayo guys, kung naghanap kayo ng authentic na mga food trip, ano, yung kulay itim na food truck, yan, puntahan niyo yun. Bossing nga sa sound trip mo, bossing ah.
Maganda ka na ngayon, boss.
The feeling. What you say?